Kani southeast, ang iyang southeast dire, so nakaigo siya
Mm.
sa kani nga kumpas.
Sa kana nga kumpas.
Ang iyahapon ko na ni northwest, baliktad dire na. So kani na po'y nabali. Kay dire naman po din ning kuan southeast. Pero ang detection tanan tuwa man dito
Okay, so mga ka-T H, uh, gagawa kami ng uh, demonstration, no? I-demonstrate namin para maging mas malinaw sa inyo kung bakit ang binigay na direksyon ay biglang lilipat sa kabila, no? Katulad nitong count, mga counter sign na ito, uh, instead nandun siya sa kabila ay lilipat siya dito sa uh, kabilang direksyon. So ito po mga ka-T H ay kabilang sa uh, top secret, no? At uh, i-reveal natin ngayon. So sana mayroon kayong matutunan dito, lalo na sa mga uh, may knowledge na sa paggamit nitong kumpas, no? Okay, so mayroon pong uh, sekreto dyan, malalim na sekreto. At itong i-reveal ko po ay uh, simple lang po ito, no? Basic lang po ito. Ngunit uh, malaking tulong na rin ito pag natutunan natin. Okay, so samahan niyo kami mga ka-T H.
Somebody to have, somebody to hold. It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way you spoil your love.
Nanang H I N.
Start.
south southeast kay ninety man. Tapos one eighty. Kani. Kani siya
So kana siya nga counter sign, ang ipasabot niya is southeast.
southeast. So kung kani nga kumpas, pormiro kani. Ang iyahang southeast is didto. Kung asa atong deposit, butang ta deposit na dire.
Hmm.
Mo ni ang deposit. Southeast ano siya. So kani pa lang ang counter sign maigo na sa deposit. Kinanglan pod makita po nimo sa imong dig site nga naay lingin nimo encounter. Pero ang among na encounter nga lingin naa man diri sa pikas. Wa sa tong pula nga gahi.
So naa sa
Nasa kuan northwest.
uh, northwest.
Mm.
Naa sa northwest, okay?
Then sunod kani north. Kung imo nang kung perfect niya pagkakating, mabutang ni siya west, northwest. Porma siya og barita.
Northwest. So kini siya uh, northwest, tuwa siya didto.
Mm.
Didto nga direksyon, no? So ibutang na dire. Dire na siya nga direksyon.
Na dire.
So dire siya ang deposit. Okay. Next, uh, kato kato katong uh, abstract human face kana. Okay. So abstract human face mga ka-T H, no, mata, mata. Pero makikita ninyo na mayroon siyang naka-engrave na kahon. So ibig sabihin west.
Hmm.
So nagtugma na sila dito. Okay. So itong itong uh, tatlong counter sign ay dalawa po ang nagkapareho muna. Ito sila.
Hmm, dito yung west.
Yung uh, nagka-coordinate sa mga kompas na ito, itong mga directional compass na ginagamit natin ngayon. So ito lang yung um, nag-iisa, no, na nahiwalay sa tatlong uh, counter sign.
Counter sign.
Okay. So ang naging problema ngayon mga ka-T H, dahil ang tinuturo dito sa sa counter sign, kung gagamitan mo ng kompas ay papunta siya sa north northwest ito.
Northwest. Hmm, dito.
So yung direksyon niya lahat dito. So naiwan po ito, itong S, southeast, no?
Southeast.
Southeast po ito dahil makikita mo yan, naka-circle, no? So triangle at circle. So yan po ay southeast. Ngayon, ang naging problema mga ka-T H, ang detection ay nasaan?
Southeast.
Nandito, no?
Hmm.
Southeast. Kung i-ganyan mo yan sa kompas, nandyan yung, nandito yung detection doon sa pa-square na dig site. Okay, so yun ang naging problema. So paano na ito?
Di pag makakita ka ng ganitong counter sign, ibig sabihin
Nasa north.
northwest. At pag ganito yung sign, parang ano, oh,
Pag, pag, pag ganito lang, north. Pag ganito lang. Pero pag may pa-square na perfect square, yan po ay west.
west,
So nagiging northwest yan.
northwest,
So ang direction or ang degree na binigay niya ay northwest. Okay. So mayroon siyang follow up. Ito ay nakasipat po yung mata niya, abstract na mukha, at mayroong um, naka-engrave na uh, square. So ang ibig sabihin ay ito, direction na ito, itong west. Okay? So ngayon, ang naging problema nga mga ka-T H, ang detection ay nandito.
southeast.
So alin kaya ang susundin natin, no?
Alin ang susundin natin na direksyon? So para masolve yan mga ka-T H, ito po yung sagot. Kumpas na baliktad. So explain mo Brad kung bakit uh, papasok itong mga to sa magiging isang degree sila at dito sila malagay at magka-coincide sa
Sa deposit
uh, detection.
Subdiction, ah.
So kung bakit ang ang deposit ay itong direksyon na ito at itong degree na ito.
Mm.
Sige, explain mo.
Dito sa baliktad. Dito makikita mo S. Pero sa baliktad, naging two seventy, dapat dito west dito.
Yes. two seventy. So ang itong west ay nang doon na.
Mm.
Okay?
Ito, dito na siya.
So lipat na siya doon. Lumipat na siya doon. Okay.
Ito, northwest.
Northwest.
Ang north niya dito.
Oo.
Ito yung west. So northwest, dito na siya.
So lumipat na siya dyan.
Mm. Kasama na yan.
Okay? So magkakasama na sila. So ngayon, nakuha mo na ang uh, trigrams na binigay ng kompas. Nakuha mo na yung uh, four trigrams at ang ika eight trigrams.
Mm.
Ito po yung ika eight trigrams. Ito po yung north west.
Northwest.
So ang mga gumagamit ng ganitong kumpas, yung mga directional compass na ginagamit katulad nito na naggawa uh, ng mapa or nag-remapping, uh, malayo po yan sa katotohanan, sa totoo lang, no? Malayo yan sa katotohanan mga ka-T H, no? Dahil ito po yung patunay, tingnan ninyo. Yan. So ito abstract, maaaring uh, nakasipat po siya sa degree na ito.
Mm.
Mula sa west, sa four trigrams sa west ay nakasipat po siya, pwedeng nakasipat po itong abstract na mukha na ito papunta sa northwest.
West. Northwest. North. Mm.
Okay? So dahil dito sa mga counter sign na nakikita sa ilalim, uh, kung titingnan mo naman sa kumpas ay imbes na nandito yung detection, itong counter sign ang direksyon na binigay ay dito. At pinaloob pa, pa nitong isa na ang binigay na direksyon sa gamitin natin ang kumpas na uh, kadalasan na ginagamit ngayon ay dito po siya.
West.
Sa west.
Sa west. So nag-iisa lang po ito na iwan. Ang direksyon sa gadget, ang detection ay tinuturo dito. Uh, kailangan talaga na uh, pag-aralan ang mga counter sign at ang compass degree ang tinutukoy kung tumugma ba, lalo na kapag mayroon ng uh, ginagamit na gadget. So marunong na po si Ka T H, no? Marunong na, unti-unti po nating sinishare sa kanya yung uh, kunti nating nalalaman. Okay? So sige, tingnan niyo mabuti mga Ka-T H, no? Ito po ay uh, kapag yan lang po, ang direksyon na binibigay nito ay north. North po. So kung babase ka sa kompas, dito po siya. Yan. Okay. Kung titingnan mo siya sa gilid, mayroon siyang square. So nagiging north uh, west po siya. So dyan po siya, no? And then ito, uh, abstract na mukha, posibleng pasipat po siya or may sinisipat siya na direksyon. And then mayroon siyang direksyon dito na binigay or yung sa compass degree. So west. So yan po ang west, dito po siya. Ngayon, ang naging problema paggamit ng gadget mga ka-T H ay papunta yung detection dito. Okay. So ito po ay, anong degree po ito, Brad?
Southeast.
Southeast, no? Southeast. So yan po, southeast. Itong uh, bilog is uh, south po ang binibigay nito at itong triangle ay east po.
Triangle.
So southeast po siya na direksyon at ang uh, detection ay magkapareho or magka-coincide sa binigay na uh, degree. Ngunit mayroon pang dalawang counter sign na salungat yung binigay na uh, direksyon. So kung uh, susundan mo ito at iiwan mo yung detection, malamang na talagang malilito ka at yun na, sasabihin na ng karamihan na ang detection ay decoy. O, bakit na decoy? Walang knowledge, <laughs> walang power, no? Nagiging decoy talaga yan kapag sundin mo ito. So, sa malaking sikreto, dahil sa sikreto nito, ganyan, makikita naman ninyo talaga dyan, no? So, ang direksyon niya ay lumipat siya doon sa kabila. Yan. So, posible na ang sinisipat niya ay ito at ang direksyon na kung saan ito siya nakalagay ay lumipat siya dito. Yan. So, naging isa sila sa detection. So, itong dalawa, itong porsyon na ito ay pwede itong imbestigahan. Okay, so marunong na si Ate Eds. Congrats! Marunong na. Sa nanonood, nanonood. Congrats din. <laughs> Bato pa lang to, bato pa lang. <laughs> Okay.
So konting tawanan lang po, no, mga katets. And then um, tingnan nyo mabuti mga katets, baka puzzle type din yung uh, mga na-encounter ninyo na surface sign at mga counter sign. So hanggang dito na lang po mga katets. Maraming salamat. Bye bye and God bless.